Aba, niloloko mo ba ako? Halika dito. Nay, pengi baon? Ah, o ito anak. Mm. Lo, bakit twenty lang? May mabibili ba ako dito, Nay? Aba, ba't di ka na lang magpasalamat? May baon ka pa. Nay, dagdagan mo to.
Teka lang, nasan yung hanger ko?
Ah, okay na pala to, Nay. Bye-bye na. Nay, oh, nagsweldo na ako. Ay, hindi na anak. Ipunin mo na lang to. Sige na, Nay. Pambili mo din ng gamot yan. Oh, sige. Salamat, anak, ha.
Anak, kainin mo na to.
Nay, ayoko nga niyan.
Aba, ang dami-dami nagugutom dyan na bata sa labas. Tapos ikaw ayaw mo kumain?
Akala mo naman mabubusog yung mga bata sa labas kapag kinain ko yan.
Mabubusog kapag eto pinakain ko sa'yo.
Ah, ito na, Nay, kakainin ko na. Nay, namiss ko na yung mga luto mo. O sige anak, lutuan kita ha. Excited na ako, Nay. Grabe pala si Nanay. Buong araw nagtatrabaho. Ang dami na lang sinasakripisyo para sa amin. Siguro, deserve naman nila ng something for Mother's Day. Good morning, Nay. Nay? Nay? Nay, gising! Ano ba yan, anak? Ang ingay mo naman. Iidlip lang ako. <sighs> Pinakaba mo naman ako, Nay. Ah, andyan na order ko. Ano namang in-order nun? Happy Mother's Day, Nay. Ang dami naman yan, anak. Ito naman, gumastos ka pa. Okay lang ako. Nay, ano ka ba? May dalawang promo ang Mang Inasal ngayon. Nakatipid nga ako ng one hundred six pesos dito sa Mang Inasal Family Fiesta with extra creamy halo-halo na eight ounce with drinks na yan, Nay. Available via takeout and delivery. At di lang yan, Nay. Meron pang Treat kay Mami promo kung saan may free scoop of ice cream ka kapag nag-order ka ng regular extra creamy halo-halo via dine-in, takeout, or delivery. Talaga ba, anak? Oo, Nay. Available tong Mother's Day Fiesta Treat at itong Treat kay Mami promo from May ten to twelve. Kaya perfect na perfect to pagsaluhan ngayong Mother's Day.
Aww, thank you, anak.
Deserve mo to, Nay, kasi ikaw ang the best mother in the world. Hashtag Moms Deserve Mang Inasal. Kain na nga tayo bago pa ako umiyak. Grabe ang creamy nitong halo-halo, Nay.
Mm, sarap ng manok, anak.
Parang ang sarap niyan, Mars, ah. Meron ba ako niyan? Nanay din ako. Ayan, diyan ka magaling eh. O ito, barbecue.
I know that's right. I told all my niggas, cut the check, cut the check, bust it down, turn your goofy down, pow. I'ma do splits on it, yeah, splits on it. I'm a bad bitch, I'ma throw bits on it. I'ma bust it open, I'ma go stupid. I know that's right.
Big bag, bustin' out the Bentley band, take a man, Balenciaga brought it back, and all these bitches fuck. It's big bags, bustin' out the Bentley band, take a man, working back, party back, and all you bitches fuck. If it's up, then it's up, then it's up, then it's stuck.
If you're a toy, then you're in luck. It's okay, don't be afraid. The dog really knows her stuff. Do, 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 you know it's good for you. The dog is gonna help.
Uy, anong tinitignan mo dyan?
Yung mga taong iniwan sa ere.
Nasaan ba sila?
Minsan nasa taas. Madalas nanonood.
Lagi na
Oh, sad naman.
Huwag kang mag-alala. Susunduin naman kita.
Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan.
Anak? Yes, Nay? Di ba may pictorial kayo, anak? Ako na lang mag-makeup sa'yo para makatipid tayo, ha? Ah, sige po, Nay.
Few moments later.
Nay, mamaya na po yung pictorial namin. Make-upan niyo na po ako. Ah, sige, anak. Umupo ka na dito. Nay, gusto ko yung makeup na parang hindi halata pero magiging pogi ako. Sige, anak. Ako nang bahala sa'yo. Kukunin ko lang yung makeup ko, ha? Charan! Make-upan na kita, ha? So, maglalagay muna ako ng foundation, anak, ha? Konti lang to. Ayan! So, lalagyan na kita nito, anak. Itong lipstick. So, huwag kang matakot, ha? Konti lang to. So, ito na yung panghuli, anak. Lalagyan ko lang yung mata mo para hindi ka inaantok. Ayan! Mukhang gising na gising, ah. Pogi na ba, Nay? Gwapo-gwapo mo na. Ready ka na talaga sa pictorial mo. Gusto mo ba makita? Picturean kita. Ito po, oh. Patingin nga po, Nay. Guys, naranasan niyo na ba o ako lang? Na kapag yung mga kapatid natin nanghuhugas, ang kukunti ng mga hinuhugasan nila. Pero kapag dating sa atin, ba't ganun? Okay lang sana kung baso at plato lang eh. Pero hindi, mapapa-challenge ka pa. <laughs> Alam niyo yun guys, yung nanigas na kanin sa kaldero, tsaka yung mamantikang Tupperware. O, di ba? Mapapalaban ka pa. Minsan gusto ko na lang tapon yung mga Tupperware ni mama, pero di, baka palayasin ako. <laughs> Yung ipinanganak ka lang talaga para maging tagahugas ng plato. <laughs> Kamukha mo si Paraluma.
Boy, boy, boy!
Ano yun, boy?
Gusto mo magkapera?
Sige, boy.
Bigyan kita ng isang libo pag nakahanap ka ng jowa na yung araw.
Jowa. Ah, sige, sige, sige. Oh, asan na yung isang libo ko?
Asan ba yung jowa mo?
Jowa ko? Ayan oh, hawak mo. <laughs> Hi, baby!
Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso.
Ako, kapag nasa bahay ng kaklase ko. Halika dito, kumain ka. Ay, wag na po, tita. Busog pa po ako. Gutom na gutom na ako, kaso nahihiya ako sa kanila. Ako, kapag nasa bahay namin. Whew. Ma, wala ba tayong pagkain dyan? Ay, may spaghetti. Wow naman, ma. Thank you, ma. Mm. Ako, kapag nasa bahay ng tropa ko. Hi, tita! Hi, pre! Uy, pre! Dito ka nga. Wala ba kayong pagkain dyan? Gugutom ako eh. We, check ko man yung ref nyo. Oh, sabi ko na eh. Bigyan nyo ako. Ay, wow! Grabe! Thank you, ah!
Grabe, sarap ng spaghetti. Bigyan mo ba ako? <coughs> Coke. <coughs> Coke. Gusto mo ba ng soft drinks? Ah, oo, pre.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Isa pa guys! Isa pa!
Gutom na ako.
Isa pang happy birthday.
Ano? Isa pa? Bahala kayo dyan. Kakain na ako.
Maligayang bati.
Mm. Happy birthday po, ate. Ah, di po ba kayo nagbe-birthday? Nakagown po kasi kayo eh. Ah, siya po yung nagbe-birthday, yung naka-t-shirt? Hmm, sige po.
Balik pa kayo ah. Masarap ba yung sopas?
Ah, oo, masarap yung sopas. Ang sarap nga eh. Grabe, salamat pala sa kape ha. Yung totoo, birthday ba to o lamay? Ano, tara, balik pa tayo. Paubos na din yung sa akin eh.
Panglimang balik nyo na yan ah. Patay gutom.
Aba, may sinabi bang isang beses lang pwedeng bumalik? Tara na nga, huwag mong pansinin yan. Ah, una na po kami. Ay, may giveaway po. Ay, thank you. Mm, thank you po. Sige po, una na po kami. Ako na jowang Joanna. Grabe, two days na pala akong single. Guys, ano na? Baka naman, galaw-galaw din. Guys, single ako. Baka gusto niyong gawing double. Aray, ate, ate, may jowa ka? Ah, wala. Ako, pwede mo ako jowain. Ay, grade seven ka pa lang? Ay, sorry. Hmm, wala kayo sa akin. May kachat ako. Hmm. Tagal nga lang niya matulog eh. Kailan ba yung last chat niya sa'yo? Last week. Baka nakremate na nga to eh. Ako ulit kapag may humaharot sa akin. <laughs> Kuya, kuya, crush po kita. Crush mo ako? Anong grade mo na? Grade seven po. Grade seven. Ay, um, study first ako, at uh, tsaka takot pa ako sa commitment. Alam mo, kayong mga grade seven, ang hilig niyo sa mga matatanda sa inyo, no? Huwag po kayong kabahan dahil maliit lang po na injection yung tuturo ko sa inyo. Kasing liit ng mm, ng jowa nyo. Start na po tayo ah. Nurse, papot nga ng injection. Yan, so maliit lang to. Dok, sandali lang. Oh, bakit? Natatakot po kasi ako sa injection. Takot ka sa injection pero sa <laughs> ng jowa mo hindi ka natatakot. Ayun, nakatulog na siya. Maghihiwa na ako. Psst. Ano kasi nangyari sa kanya? May bumara daw sa puwit niya. Ano to, sup-sup tae? Ano to? Di ba pang makeup to? Dok, kamusta naman po? Ah, uh, okay naman. May nakita lang ako. Um, eto. Oh, tago mo baka magamit mo pa.
Girl, I feel it all in my bones. Tryna keep up with that tempo. Make it all night till your back gets sore. Till we just can't take it no more. Girl, your ass like, make it clap back till you give me applause. Sounding like, mmm, when I get in them drawers.
With that good, good, make a nigga act right. Broke boys don't deserve no pussy.
That's right. Big bag, bustin' out the Bentley band, take a man, Balenciaga brought it back, and all these bitches fuck. It's big bags, bustin' out the Bentley band, take a man, working back, party back, and all you bitches fuck. If it's up, then it's up.
I guess I'm just a play date to you.
First time ko pumunta sa mga gantong event, guys. Kaya tara, samahan niyo ako. Good morning, guys! May pupuntahan na naman tayong event, no? Medyo kinakabahan ako, guys, kasi first time ko mag-attend sa event na ako lang mag-isa. Ano pa ba ang una natin gagawin? Eh di lumamon agad. Gutom na gutom ako dyan, guys, kasi di pa ako nagbe-breakfast. At eto na, pinalakad na ako sa red carpet. Kala mo talaga eh. Grabe, ang daming tao dito. Kasama ko nga pala si Ate Lenny. Ang sasarap din ng mga pagkain dito. At ang dami ding artista. Kaya pala ako nandito kasi thirty-seven Star Awards for Television. Syempre, by P M P C. Alam nyo ba, guys? Ang daming mga artista dito. At sure akong kilala nyo sila. Nag-perform din ng Kyren, sobrang galing nila. Tapos ayan, nagbibigay na sila ng mga awards.
At ang nanalong Bingo Plus Male and Female T V Star of the Year is si Miss Rhian Ramos at si Mister Sam Verzosa.
Kaya naman, congrats po sa lahat ng nanalo ng P M P C Star Awards. Hala guys, hindi ko expect na mananalo din ako. Joke lang po. Sobrang dami ko natutunan for today's event. Kaya naman, pupunta na ako ng Vietnam. Bye guys!
Kasi yung lahi natin, nangingisay kapag nagsisinungaling. Parang di niyo naman po ako anak ah. Hindi totoo yan. Alam mong anak kita. Ah, uh, Nay? Nay, bakit po kayo nangingisay? Anak, pwede ba tayo mag-usap? Bakit di mo sinabi, Nay? Pasensya ka na, anak. Natakot lang kasi ako kaya di ko agad nasabi sa'yo. Alam mo, anak, kahit ampun ka, mahal na mahal ka ni nanay. Talaga, Nay? Mahal na mahal ko din po kayo, Nay.
Few moments later.
Anak, yun ba yung jowa mo? Ah, opo, Nay. Bakit ang laki ng tiyan, anak? Buntis ba yun? Lo, hindi po, Nay. Taba lang yun. Naku, siguraduhin mong taba lang yun, ha? Ang bata-bata mo pa. Ayoko pang magka... Anak, yun na po yung sinasabi ko eh. Kaya magkakaapo na ako. Hello, Mare. Mag-anak ka na ng mga ninang at ninong. Magkaka...